Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, pumunta nga pala kami ngayon ni Boy sa seven eleven para magpalamig. Patulog na nga ako nito sa mga oras na yan, pero dahil sobrang init nga naman talaga kaya naman naisipan muna namin magtambay dito sa may seven eleven. Summer na summer na nga talaga ngayon dahil sobrang init nga naman talaga dito sa Pilipinas. Kung medyo umaasenso lang talaga ang buhay ko talaga ay magpapakabit talaga ako ng aircon dahil nga hindi talaga nagpapatulog itong sobrang init ng panahon. Kahit sobrang antok ko na nga din pala, hindi rin pala talaga ako nakakatulog lalo na kapag nakakaramdam ako ng sobrang init. May plano nga pala kami maligo ng dagat nito pero hindi nga rin talaga matuloy-tuloy dahil nga sa mga schedule natin na hindi talaga magkapare-parehas. Sana lang talaga kapag natuloy talaga itong family outing namin ay talaga namang may dagat pa. Char. Bumili nga lang pala kami dito ni Boyet ng ice cream para naman hindi nakakahiya na nakatambay lang kami dito ni Boyet. Kapag ganito talaga mga panahon, kapag sobrang init ng panahon, lagi ko talagang iniisip na bumili ako ng aircon. Pero dahil nga nagre-rent lang din talaga kami, hindi nga din talaga matuloy-tuloy yung pagbili ko ng aircon. Marami nga ako nakikitang murang aircon pero sabi ko nga sa sarili ko, bibili lang ako ng aircon kapag may sarili na kaming bahay. Marami ngang way para magkaroon kami ng sariling bahay pero dahil nga gusto nga namin dito lang sa lugar namin ay talaga namang nahihirapan kami magkaroon ng sariling bahay. Nasanay na rin talaga kasi kami na dito nakatira sa lugar namin kaya naman kung aalis kami dito mahihirapan din talaga ang buhay namin. Hindi naman sa nag-iinarte ako or what pero dito sa lugar namin ay tahimik nga lang din talaga kaya naman ayaw ko na nga din talaga dito umalis. Sa totoo lang, ayaw ko lang din talagang tumira sa mataong lugar o sa magulong lugar, lalong-lalo na kapag maraming nakamarites. Char. Convenience na rin talaga dito tumira sa lugar namin dahil nga dalawa din talaga yung pwede namin puntahan. Pwede kami pa Las Piñas, pwede din naman kami pa Bacoor. Napansin ko nga lang din talaga habang nakatambay kami dito ni Boyet, wala nga din pala talagang pumapasok. Siguro natatakot sila sa amin, char. Malapit na nga pala maubos itong kinakain naming ice cream kaya naman sabi ko nga kay Boyet kapag naubos to ay uuwi na nga din kami. Mas lalo nga lang din talaga inaantok dito sa may seven eleven dahil nga sobrang lamig din talaga. Pero bago nga pala ako umuwi dito ay nagtingin-tingin nga lang din muna ako dito dahil nga baka may mabili tayo dito. Totoo lang din talaga, marami ka naman talaga mabibili dito, pera lang din talaga yung wala. Char. Gusto ko nga palang bumili ng buldak pero mukhang wala nga pala sila ngayon ditong stock ng buldak kaya naman iba na lang din talaga yung binili ko dito. Buti na nga lang din talaga nakita ko nga pala dito yung gusto ko na seaweed kaya naman kumuha ko dito ng isa at bibilihin ko nga din to.
Mura nga lang din pala dito yung seaweed na gusto kong bilhin dahil nga sa iba ay mahal nga to. At pagkatapos ko nga ditong pumili ng gusto kong bilhin ay babayaran na nga din talaga natin to. Dalawa lang din talaga yung kinuha ko at baka mawalan tayo ng budget kapag ka nag-shopping pa ako dito. Char. At syempre, dito ko na nga din talaga tatapusin ang aking video. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel, Facebook page. At huwag din kalimutan i-share itong video na to. Thank you for watching!